Kumusta, mga kasaliksik? Maraming mga bagay sa mundo natin ang hindi pa nalalaman ng mga tao. Kaya mula sa hinukay na kayamanan sa Pilipinas na may hugis pintuang bato sa gitna ng disyerto ng Mars, hanggang sa mansyon na nagpakilabot sa mga tao dahil sa isang mukhang nakaukit sa mismong mukha ng planeta, ay pag-usapan natin ang 10 nakakakilabot na bagay na nahukay sa Pilipinas. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number 10. Pintuang Bato sa Mars. Isang imahe mula sa Curiosity Rover ang nagpamangha sa maraming tagamasid sa mundo. Isang tila pintuang hugis na nakaukit sa gilid ng batong pader ng Mars. Marami ang nagtaka, ito ba'y isang natural na formasyon o patunay ng isang daanang ginawa ng matagal nang nawala o marahil ay banyagang nilalang? Ang batong ito ay may hugis na parang isang perpektong siwang, sapat upang magkasya ang isang tao kung sakali mang ito ay may gamit. Lalong naging kapanapanabik ang usapan sa mga forums at science communities, at pinukaw nito ang damdamin ng mga alien enthusiasts na muling nabuhayan ng loob. Bagaman sinasabi ng mga eksperto na maaaring bunga lamang ito ng erosyon at pagguho ng sedimentary rocks, hindi pa rin napigil ang imahinasyon ng publiko. Ang posibilidad na ang Mars ay minsang naging tahanan ng isang advanced na sibilisasyon ay muling nabuhay. Ang hugis pintuan na batong ito ay parang paanyaya, tila bang sinasabi ng planeta, "May lihim akong itinatago, halina't tuklasin mo." Kahit na pinipilit ng siyansa na ilahad ang lohikal na paliwanag, may bahagi pa rin sa ating lahat na umaasang may mas misteryosong kwento sa likod nito. Number 9. Higanteng ihip ng alikabok. Sa gitna ng tila walang buhay na kalawakan ng Mars, isang kakaibang tanawin ang naitala mula sa kalawakan. Mga linya at marka sa lupa na tila bakas ng higanteng kuko. Subalit hindi halimaw ang may gawa nito kundi ang tinatawag na Dust Devils. Ang mga umiikot na hangin na ito ay mistulang mga buhawi na may kakayahang mag-ukit ng mga landas sa malambot na alikabok ng planeta. Ang mga kuhang ito mula sa satellite ay nagpapakita ng mga kurbadang parang ginuhit ng isang higanteng hindi nakikita. Nag-iiwan ng malaarteng galaw sa lupang kulay kalawang. Bagamat ito ay hindi bago sa siyensya, hindi pa rin matatawaran ang visual impact na dala ng phenomena. Ang bawat paikot na marka ay nagsasalaysay ng enerhiya ng planeta. Isang palatandaan na kahit tila patay ang Mars, may buhay pa itong galaw sa ilalim ng kanyang katahimikan. Sa tuwing makikita ito ng mga astronomo, tila bang binubulungan sila ng Mars. "Hindi pa ako tapos. May mga bagay pa kayong kailangang matutunan."
Number 8. Bundok ng Apoy. Sa gitna ng malawak na tanawin ng Mars, matatagpuan ang isang dambuhalang bulkan na pinangalanang Olympus Mons, ang pinakamataas na bundok sa buong solar system. Ito ay may taas na tinatayang 13.66 miles, halos triple sa taas ng Mount Everest sa Earth. Sa sukat nitong halos 373 miles ang lapad, ang kabuuan nito ay para bang isang syudad na nakadapa, natutulog, ngunit may bantang muling bumangon. Ang laki at laki pa ng lawak nito ay patunay sa kapangyarihan ng kalikasan sa ibang planeta. Isang silent giant na maaaring dating nagbuga ng apoy at lava sa langit ng Mars. Ang mababang gravity ng planeta ang siyang naging dahilan kung bakit naging ganito kataas ang Olympus Mons. At ito'y sinasabing huling pumutok lamang ilang milyong taon na ang nakalilipas. Hindi malabong iniisip ng mga siyentista na sa ilalim ng tila katahimikan nito ay maaaring may natitirang init. Isang senyales na maaaring muli itong magising. Ang tanong ngayon, kung muling sasabog ito, ano ang maaaring epekto? Ang Olympus Mons ay hindi lamang isang geological wonder. Isa rin itong paalala na sa katahimikan ng Mars, may nananatiling lakas na maaring gumising sa gitna ng kawalan. Number 7. Mani sa Yelo. Sa timog na bahagi ng Mars, isang imahe ang nakatawag pansin sa mga eksperto at kaswal na taga-subaybay ng kalawakan. Isang pormasyon sa lupa na tinawag nilang Mr. Peanut. Galing ito sa satellite imagery ng Mars Reconnaissance Orbiter at ang hugis nito ay tila ulo ng iconic na mascot ng isang brand ng mani sa Earth. Sa gitna ng yelo, ang kakaibang hugis na ito ay nagsilbing aliw ngunit rin ng misteryo. Totoo bang may ganoong klaseng symmetry ang Mars? O baka naman simpleng ilusyon lang ng mata? Ang katotohanan ayon sa mga siyentipiko ay ang hugis ay dulot ng natural na proseso ng pagyeyelo at pagkatunaw sa polar regions ng planeta. Ngunit kahit may paliwanag na, hindi nito pinatay ang imahinasyon ng marami. Dahil kung sa malamig at malayong sulok ng Mars ay may ganitong klaseng hugis na lilitaw, ano pa kaya ang mga hindi pa nating natutuklasan? Ang Mr. Peanut ng Mars ay patunay na kahit ang mga seryosong misyon sa kalawakan ay may mga pagkakataong nagpapangiti sa mga siyentipiko at tagapanood. Sabay tanong, sino nga ba talaga ang unang nag-ukit sa Mars? Number 6. Bakal na bato.
Noong 2016, isang makintab at kakaibang bato ang naitala ng Curiosity Rover habang gumagala ito sa kalatagan ng Mars. Hindi ito tulad ng mga ordinaryong bato sa paligid. Sa halip, ito'y may kakaibang ningning na agad nakatawag pansin ng mga siyentipiko. Matapos ang masusing pagsusuri, nakumpirma nilang ito'y isang meteorite na binubuo ng iron, nickel at phosphorus, isang uri ng space rock na bihira pero mahalaga sa pag-unawa sa pinagmulan ng mga planeta. Ang hugis nito ay mistulang itlog at ang surface ay halos salamin sa kinis. Ang meteorite na ito ay nagbibigay daan upang masuri kung paano naiiba ang mga bagay na mula sa kalawakan kapag nahulog sa Mars kumpara sa Earth. Sa bawat mikroskopikong pag-aaral, binubuksan nito ang posibilidad na may iba pang uri ng materyales ang Mars na hindi pa nating nalalaman. Isang simpleng bato na naging pinto sa mas malalim na katanungan. May sarili bang kwento ang Mars tungkol sa mga bagay na naglalakbay sa kalawakan? Sa likod ng isang maliit na bato, maaaring nakatago ang sagot sa kasaysayan ng ating solar system. Number 5. Buhaw na bola. Habang naglalakad ang Opportunity Rover sa ibabaw ng Mars, isang kakaibang tanawin ang kanyang naitala. Mga bilog-bilog na batong kulay asul na agad tinawag ng mga siyentipiko bilang blueberries. Pero huwag magpapaloko sa pangalan. Ang mga ito ay hindi prutas kundi mineral concretions na mayaman sa hematite. Bagamat maliit lamang ang sukat, halos 1.2 inches lang ang lawak ng buong tanawin sa larawan. Ang mga blueberries na ito ay may dalang napakalaking kahulugan sa kasaysayan ng planeta. Ang presensya ng hematite ay indikasyon ng pagkakaroon ng tubig sa nakaraan. Dahil ang ganitong uri ng mineral ay karaniwang nabubuo sa presensya ng tubig, malaki ang posibilidad na ang lugar na ito sa Mars ay minsang basang-basang lupain. Sa isang iglap, ang tila tuyot at patay na planeta ay nagkaroon ng bagong pagkakakilanlan. Isang mundong maaaring minsan ay may ilog, lawa o ulan. Sa mga simpleng batong ito, muling naitanong ng sangkatauhan, gaano nga ba talaga kalapit ang Mars sa pagiging kapatid ng Earth? Number 4. Kanal ng Mars.
Bago pa man makalapag ang mga modernong rover sa Mars, may isang misteryo nang bumighani sa mga siyentipiko noong late 19th century, ang mga kanal ng Mars. Mula sa malalayong observatory, nakita ng mga astronomo ang tila mahahabang linya sa ibabaw ng planeta na sa unang tingin ay mistulang gawa ng isang inteligenteng nilalang. Akala ng marami noon, ito'y mga irrigation canals gawa ng isang sibilisasyon na marunong magpatubig sa disyertong planeta. Dahil sa salin mula sa salitang Italianong canali, lalong lumalim ang haka-haka. Ngunit habang umuunlad ang teknolohiya, unti-unti ring nawala ang misteryo. Napag-alamang optical illusion lamang pala ang mga canals, bunga ng limitasyon sa mga telescope noon. Sa kabila nito, nananatiling iconic ang teoryang ito dahil sa impluwensya nito sa panitikan, pelikula at sa imahinasyon ng tao tungkol sa buhay sa Mars. Isang pagkakamali na naging daan upang mas mapabilis ang pagtutok natin sa pulang planeta at sa paghahanap ng mas konkretong katotohanan. Number 3. Isang mahalagang sandali ang naitala ng Perseverance rover nang matagumpay nitong i-eject ang tinatawag na belly pan, isang bahagi ng rover na nagsisilbing proteksyon sa mekanismong kumokolekta ng bato sa Mars. Sa footage na inilabas noong March 12, 2021, makikita ang maingat na pagbagsak ng belly pan sa ibabaw ng planeta. Parang isang ritual ng paghuhubad ng baluti, ang rover ay nagpakawala ng proteksyon upang simulan na ang kanyang mas malalim na misyon, ang pagkolekta ng mga sample na maaaring bumaliktad sa kasaysayan ng agham. Ang pag-alis ng belly pan ay isang senyales ng pag-usad sa exploration. Sa puntong iyon, ang Perseverance, na tinatawag ding Percy ng mission team, ay parang bagong panganak na handang tuklasin ang mga lihim ng Mars. At habang ang mundo'y nanonood, isang simpleng bahagi ng makina ang naging simbolo ng unang hakbang patungo sa mas malalim na pagkakaintindi natin sa planeta. Mula sa isang tinanggal na piraso ng bakal, bumukas ang pinto sa mas malawak na posibilidad. Number 2, Butong Bato. Isang imahe mula sa ibabaw ng Mars ang muling nagpainit sa usapin tungkol sa posibilidad ng mga alien. Mula sa Curiosity rover, nakuha ang larawan ng isang batong kahugis buto, tahimik na nakahimlay sa alikabok ng pulang planeta. Sa unang tingin, para itong fossil ng isang malaking hayop, tila patunay na minsan ay may nilalang na gumala sa Mars. Ngunit sa masusing pagsusuri, ang nasabing bone ay isa lamang rock formation na nagkataong tumama sa pamilyar na hugis na kinikilala ng utak ng tao. Gayunpaman, hindi nito napigilan ang pagkalat ng mga haka-haka sa internet.
Marami ang tumigil, tumitig at nagsimulang umasa na baka nga ito na ang matagal nang hinahanap na ebidensya. Sa kabila ng paliwanag ng mga eksperto, ang imahinasyon ng tao ay nananatiling buhay. Isang simpleng bato, ngunit may kakayahang bumuhay ng daan-daang tanong. Totoo nga kayang minsang may buhay sa Mars? At kung may buto, nasaan ang katawan? Number 1. Mukha sa Mars. Noong 1976, isang imahe mula sa Viking 1 Orbiter ang tumatak sa kasaysayan. Ang tinaguriang Face on Mars. Sa gitna ng pulang disyerto, may tila mukha ng tao na nakaukit sa lupa, para bang isang higanteng estatwang nakahimlay at tahimik na nakamasid sa kalawakan. Ang imaheng ito ay naging sentro ng mga balita, dokumentaryo at teoryang pang-alien sa loob ng maraming taon. Para sa ilan, ito'y hindi simpleng pormasyon lamang. Ito'y isang pahiwatig mula sa sinaunang sibilisasyon na minsang namuhay sa Mars. Subalit habang lumipas ang panahon, mas malinaw na larawan ang nakuha ng Mars Reconnaissance Orbiter. Sa bagong kuha, nawala ang ilusyon ng isang mukha at natuklasang ito'y resulta lamang ng ilaw, anino at likas na hugis ng lupa. Pero ang Face on Mars ay hindi kailanman nabura sa alaala ng publiko. Ito ang patunay na minsan, sapat na ang isang imahe upang paulanan ng pag-asa, takot at imahinasyon ang mundo. At panatilihing buhay ang tanong, nag-iisa ba talaga tayo sa universo?